Hello mga kababayan, good morning, good morning. Pasensya na po kayo at wala po tayong gaanong upload eh, kasi busy po tayo this week. Ang dami pong mga uh, special activities ng mga bata. <laughs> Lalo na ngayon, nandito po ako sa fair kasi meron po kaming, yan po, yan, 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 yan. Nakikita nyo yung, yung kulay blue na yan. Yung, ano na po yan, fairgrounds kasi open po ang fair sa amin. Parang karnabal. <laughs> Eh, dalhin, kailangan dalhin ng mga bata at ngayon, ngayong araw nito, eh, kami pong mga, mga anak na may special kids. Lahat po yan dito sa county namin. Eh, may libre pong entrance para makita yung mga farm animals, yung mga bato-bato, ganyan. Mga exhibits po, no? Tapos minsan, kung papalarin sila, kung bubuksan yung mga rides, pwede. Pero for the meantime, dito muna tayo sa labas. Ayan po yung highway namin, no? Ayan, no? Highway po yan. Ito, mga establishment po to. Ito, meron na, may nag-a-advertise mga kabayan, no? Nakita niyo yan? Yan, kahit saan-saan yan. Yung van na yan, <laughs> carpet cleaning. Oh, meron pa nga dyan yung mga Jesus, Jesus Saves, yung, oh, mag-ano na kayo dahil malapit nang magunaw ang mundo, parang si Quiboloy. <laughs> Yun po yan. Oh, tingnan niyo yung background ko, di ba? Ang sama. Pero ganun pa man, eh, hopefully makabalik tayo on track, no? Medyo busy po eh. Kaya pagpasensya, nakikinig na lang ako, nanonood ako ng mga kapwa natin vloggers ng hot topic ngayon, si Quiboloy, no? Lalong-lalo na si ano, itong si Senator Wonderful Tonight. Siguro napanood nyo yung thirty, thirty-four minutes video niya. Yung mga hindi pa po nakakapanood, nandun sa kanyang official Facebook page. Talagang kung ibinoto nyo ito, sasabihin nyo ito ang totoong, totoong budol. Ito ang tunay na budol. Wala nang iba. Hindi po si Presidente Marcos na sinasabi nilang nabudol sila. Hindi po. Dahil yung ating presidente may ginagawa, nagtatrabaho. Eh itong si Wonderful Tonight, Robin Padilla, anong tinatrabaho? Di ba? Yung sinasabi niya sa kampanya niya na constitutional reform. O sige, magdadalawang taon ka na dyan. Wala. Nung nag-propose ka ng R B H o whatever mo, hindi kinatigan yung pagpapalawig ng mga termino. Ayaw nila. Ha? Tapos, ang masakit, meron diyang ano, yung R B H six na tinatalakay ngayon sa Senado, na hindi natin alam kung mapapa-oo siya o ano. Eh, Hindi siya ang committee leader, even though na siya ang chairman ng constitutional reforms. Di ibig sabihin, talagang budol ka na hindi mo nga magawa yung nag-iisa mong plataforma nung campaign period. Di ba? Nagoyo tayo mga kababayan, na wonderful tonight po tayo. Tapos itong tungkol kay Quiboloy naman, nakakabwisit. Biruin mo. Ha? Siguro alam na alam naman nyo yan na ano, yung huling hearing ni Hontiveros, ha? Nagpunta siya doon, nag one minute ano siya, uh, recess, no? Para daw kausapin si Hontiveros sa kanyang posisyon. At nung nagbalik nga sila, nandun nga siya at sinabi niya yung kanyang saloobin, no? Na ginagalang niya yung desisyon ng committee chairman na i-contempt si Quiboloy. Pero inobject niya yung contempt. Bakit? 'Di ba? Bakit? Hindi daw, sinasabi niya doon sa press conference niya na hindi daw dahil sa kinakampihan niya sa Quiboloy o kaibigan. At meron daw tayong separation of church. Gunggong talaga, no? Unang-una, yung hindi kinakampihan, kung maririnig niyo yung paliwanag niya mga kababayan, eh, napakagago, nonsense, comical. No, you're a clown. Robin Padilla, you're a clown. Bakit hindi mo sasabihin kinakampihan? Ha? Eh kami, dun na lang sa paliwanag mo, malalaman talaga namin na kinampihan mo. Bakit? Marami kang utang na loob kay Quiboloy. Yung mga pagpapalabas ng show mo, yung pagtulong sa'yo sa kampanya, yung sinasabi niyang pagda- pinagdasal daw siya ni Quiboloy, imposible. Hindi lang dasal ang pinagkaloob sa'yo ni Quiboloy. Hindi po ako naniniwala, mga kababayan. Yung sinasabi niya, S M N I lamang ang nagpalabas ng aking mga movie. Oh, ayun na lang yan eh. Di ba? May utang na loob ka na sa S M N I. Pangalawa, sinasabi niya, hindi daw niya kaibigan. Eh, walang kaibig-kaibigan, gago. <laughs> No, tapos yung sinasabi niyang, ah, uh, ano ba yung ano? Uh, separation of church and government. Eh, gago ka pala eh. Wala nang pakialam ang separation of church and government kung yung miyembro ng isang simbahan ay gumawa na ng krimen. Nilabag niya na ang batas ng gobyerno. Ayun po yun. Mas kinatanungin mo pa yan sa iyong mga kapwa Muslim, ang mga totoong mga Muslim na sumusunod sa batas, ginagalang ang batas tao. Alam po nila yan na ang pag ang isang miyembro ng simbahan, anong simbahan ka man, anong reliyon mo man, pag ikaw ay nag-violate na ng batas, no? Kailangan ka nang iharap sa gobyerno dahil ang gobyerno ang gumagawa ng batas, ang gobyerno ang nagpapatupad ng batas, hindi ang simbahan. Di po ba? Gago, may separation of church daw. The separation of the church is you have the freedom to practice your religion, to choose your religion. Pero once you violate the law of the land, whoever you are, whoever, whatever you are, ano pa man ang affiliation mo, dapat kang panagutin. Kaso ang problema, mga kababayan, itong si Robin, eh talagang mas matimbang ang kanyang pagkiling kay Quiboloy dahil sabi nila naaapi. Sabi ni, ano rin sabi ni ano? Sabi din ni Villar, yung mga pumirma, sa si Imee, si Villar at si Go. Kaibigan daw ni Villar si Quiboloy, walang pakialam doon sa mga testimonya ng mga testigo at biktima. Wala. Mga gunggong. Talagang biruin nyo, no, pag powerful ang tao, tulad ni Quiboloy, maraming kapit, maraming followers, seven million daw, e tiklop sila. Pero pag yung mga ordinaryong mamamayan, tulad nung ginawa nila dyan, doon kay ano, yung leader daw ng isang kulto dyan sa Mindanao. Di ba? Ginang up ninyo. Oh. Tapos sasabihin pa ni Robin na let the justice system, yun, bahala na daw yung Justice Department na mag-ano sa kanya. Eh gago ka pala. Wala pa ngang ipinapasang kaso. Di ba? Sabi lang ni Remulla, kasuhan. Di po ba mga kababayan? Oh, anong ginagawa ni Hontiveros? Illegal ba yon? Pang-aapi ba yon? Eh may desisyon naman ng Supreme Court yan. Yung tungkol sa Pharmally. Trabaho ng Senate. Gumawa ng in aid of legislation. Eh wala pa nga yung kaso kay Quiboloy, inuunahan nyo na. Napaghahalata po mga kababayan. No? Si Robin Padilla nagbabayad utang na loob. Yang mga yan nagbabayad ng utang na loob, whether may nagawa sa inyo si Quiboloy o kaibigan ninyo, utang na loob pa rin yan, mga hinayupak kayo. Di po ba mga kababayan? Nakakaasar mga kababayan yung paliwanag niya. Bayani pa daw si Quiboloy dahil lumaban sa N P A. What? Anong klaseng paglaban ng ginawa niya sa N P A? Pumatay ba siya ng N P A? Ano ba? Ano ba siya? Uh, militar ba siya? Sanction ba siya ng gobyerno para lumaban sa N P A? Ang ina, bayani. Bakit hindi nyo bakit hindi nyo na lang igalang? Igalang yung desisyon ng komite ni Hontiveros na committee member ka. Nakakahiya ka po mga kababayan. No? So hanggang dyan na lang po mga kababayan, no? Pagpapatuloy pa rin natin to. Titignan natin yung mga senador na umoo at hindi umoo, no? Kasi nawawalan tayo ng oras, no? At kailangan na nating maglakad doon. O siya po. Ha?
Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on our next videos. Bye-bye. God bless.